18 anak, ito ang tunay na score ni Jeric Raval, isang sikat na action star noong dekada 90. Walang nag-aakala na ganun kadami ang kanyang mga anak at mayroon na din itong 10 apo. Parang hindi mga niya tiyak kung 10 nga o 11 lahat. Bakit sinabi niyang kasalanan ang mambababae? May kinalaman ba ito sa pinasukan niyang relihiyon na MCGI o kilala sa kanilang programang Ang Dating Daan? Sino-sino ba ang ilan sa kanyang mga anak? Ating alamin ang ilang bahagi ng buhay ni Jeric Raval dito lang sa Si Jeric Raval o Ricardo Buensuceso sa tunay na buhay ay isa sa pinakasikat na mga aktor noong dekada 90. Hindi nakasaad kung kailan talaga siya ipinanganak. May nagsasabi na 45 na ang kanyang edad. Sabi naman ng kanyang dating karelasyon, 51 na ito. Sabi naman ni Jeric na 61 na raw ito at senior citizen na. Walang naniniwala sa claim ni Jeric hanggang ipinakita nito ang kanyang ID na nagpapatunay na isinilang siya noong 1961. Mahirap paniwalaang senior citizen na si Jeric dahil sa kanyang hitsura at malusog na pangangatawan. Kaugnay nito, tinanong ng Cabinet File si Drizzy Ace Raval, ang rapper at aspiring actor na anak niya, at totoong 61 na nga raw ito. Hindi pa rin nawawala ang angking kagwapuhan nito at ang pagiging matipuno sa paglipas ng panahon. Hindi daw ito umiinom ng alak at naninigarilyo at bihira itong kumain ng karne at hindi din siya nagpupuyat. Maraming mga kababaihan din ang humanga at sumuporta sa kanya noon. Minsan nang nagpaunlak ng panayam si Jeric Raval kung saan naikwento niya ang kanyang buhay pag-ibig. Ayon sa aktor, bago pa man daw siya pumasok sa showbiz noong 1990, ay kasal na siya sa kanyang asawa na hanggang ngayon ay kapiling pa rin niya. Aminado naman siya na nakakagawa siya ng mga kalukuhan noon, ngunit laking pasasalamat pa rin niya dahil tinanggap siyang muli ng kanyang misis na si Holiday Buensuceso.
Una siyang nakilala sa pelikula ni Manoy A.D. Garcia na Valentin Zapanta alias Ninong, ang huling kilabot ng Tondo, kung saan gumanap siya bilang isa sa mga bata ni Ninong. At ang kanyang kauna-unahang pelikula in lead role ay ang Primitivo Ebok Ala, Kalabang Mortal ni Baby Ama, kasama sina John Regala at Willie Revillame. Matapos noon ay naging sunod-sunod pa ang pelikula niya sa Octo Arts Films katulad ng Boboy Salonga, Batang Tondo, Estribo Gang, The Jinggoy Sese Story, Beloy Montemayor Jr., Tirador ng Cebu, Victor Meneses, Dugong Kriminal, Barkada Walang Atrasan, Bunso, Isinilang Kang Palaban at marami pang iba. Napilitan si Jeric na tumigil sa paggawa ng pelikula matapos makatanggap ng temporary restraining order matapos ang hindi pagkakaunawaan sa Octo Arts Films na nauwi sa korte. Matapos maayos ang gusot ay nagbalik pelikula si Jeric pero hindi na gaanong naging maningning ang kanyang kasikatan. Ang kanyang pinakahuling pelikula ay ang Lapu-Lapu ni Lito Lapid noong 2002. Nagtrabaho din ito sa ilalim ng opisina ni Senador Lito Lapid ng halos 5 taon. Isa siyang konsultant sa Social Affairs at Public Service Office. Pagbahagi naman ni Jeric tungkol sa pagkakaroon ng maraming anak, hindi naman daw niya pinagdududahan ang kanyang 18 anak kung talagang siya ang ama at hindi rin siya nakaisip na ipa-DNA pa ang mga ito. Ang ilan sa kanyang mga anak ay si Janina Raval. Siya ang bunsong anak ng aktor sa dati niyang nobyang si Monica Herrera. Isa ring sikat na aktres noong 1990s. Taong 1998 nang siya ay isilang. Taong 2017 naman nang subukan din niyang pumasok sa showbiz at dahil sa talento niya sa pag-awit ay hindi na nakapagtatakang nabigyan siya ng pagkakataon na maging isang artista. Sa ngayon ay hindi na siya aktibo sa showbiz, ngunit madalas pa rin siyang mag-post ng mga larawan at update sa kanyang social media account. Meron na rin siyang 4 na taong gulang na anak na pinangalanan niyang Hunter. Joshua Buensuceso. Si Joshua naman ang panganay na anak nina Jeric at Monica. Jenica Buensuceso. Isa rin si Jenica sa mga naging anak ng aktor kay Monica Herrera. AJ Raval. Si AJ Buensuceso o mas kilala natin bilang ang young actress na si AJ Raval ay anak ni Jeric kay Alisa Alvarez. Taong 2001 nang siya ay pinanganak. Taong 2019 naman nang pasukin niya ang showbiz. Hindi man gusto ng kanyang ama na siya ay magpa-sexy, ngunit dito na mas lalong nakilala ang dalaga. Sa ngayon ay isa na siyang kilalang social media influencer, vlogger at streamer. Hindi niya nakagisnan ang kanyang ina dahil 3 gulang pa lamang noon nang kuhanin ng kanyang ama.
Vanessa Buensuceso. Isa rin si Vanessa sa mga anak nila ni Alisa. Isa siyang mahusay na dancer at hilig niya talaga ang umawit at maggitara. Ilan din sa mga hobbies niya ang pagbibisikleta, pagtatato, pagbubuhat sa gym at hilig din niya ang malalaking motorsiklo. Marami ang nag-akala na pusong lalaki si Vanessa, ngunit lingid sa kaalaman nila na mayroon na rin siyang anak na ngayon ay 5 taong gulang na. Ace Buensuceso. Si Ace ay anak din ni Jeric kay Alisa. Isa siyang magaling na rapper. Kilala siya bilang si Drazy Ace. Taong 2019 nang inilabas niya ang kanyang single na Madaling Araw, kung saan nakasama niya ang kapatid niyang si AJ. Isabel Buensuceso. Si Isabel ang bunsong anak ng aktor kay Alisa. Namana din niya ang angking kagandahan ng kanyang mga magulang, kung kaya naman hindi na rin nakapagtataka kung maisipan niyang maging artista balang araw. Dave Buensuceso. Si Dave ay anak din ni na Jeric at Alisa. Siya ang bunso nilang anak. Sa murang edad ay kapansin-pansin na rin ang kagwapuhan sa kanya. Mela Buensuceso. Si Mela ang isa sa mga anak ni na Jeric at asawa niyang si Holiday. Masyadong pribado si Mela at hindi madalas magbahagi ng larawan, videos o impormasyon online. Minsan na siyang napanood sa programang Magandang Buhay kung saan ibinahagi niya ang pagiging mabuti at istriktong ama ni Jeric sa kanilang magkakapatid. Paul Eric Buensuceso. Isa rin si Paul Eric sa mga naging anak ni Jeric at Holiday. Lingid naman sa kaalaman ng marami, bago pa man pasukin ni Jeric ang showbiz upang maging action star, ay pangarap raw talaga niya ang maging isang rapper tulad ni Francis Magalona. Ngunit dinala siya ng tadhana sa pagiging isang action star. Sa mga hindi rin nakakaalam, bago pa man pasukin ni Jeric ang showbiz ay may asawa na siya. Siya nga si Holiday Buensuceso, kung saan ay pinatatag na ng panahon ang kanilang relasyon at halos 30 taon na silang nagsasama bilang mag-asawa. Ngunit dahil nga kailangang mag-artista ni Jeric at kailangang sumikat ay itinago nila ito sa publiko at pinalabas na binata pa ang action star. Shout out kay Pubs TV Official, Mel, Marie Chris, Marinel, Duway Channel, Freddy Macol, Simple Recipe Vlog. Maraming salamat sa patuloy ninyong panonood. Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.